Okay. Mapagpalang araw po ng Lunes sa ating uh, lahat. Muli mga katambayan, magandang uh, hapon po sa inyo. Magandang gabi, magandang umaga o magandang tanghali saan man lugar kayo naroon. Ngayon po ay uh, araw ng Lunes mga katambayan. Siguro po ay uh, abala po ang bawat isa sa atin sa pagpasok sa kani-kaniyang mga trabaho. Mga katambayan, yan nga po pala ang inyo pong mapapanood sa video pong ito ay ang presyuhan ng mga baka na napakabababa ho ng mga halaga. Wala pa hong uh, forty thousand pataas, pababa ho ito, forty thousand pababa ang presyuhan ng mga bakang ipinagbibili ang inyong mapapanood sa video pong ito. Tayo po ay muling naririto, ang inyong pong abang lingkod si Fhedie Voi T V ay muli po tayong naririto sa kasiyasiyang bayan ng Padre Garcia, Padre Garcia Livestock Auction Market. Lalawigan po ito ng Batangas, Region four A, Calabarzon ang nakakasakop. Mga katambayan, sana muli po ninyo akong samahan na tapusing panoorin ang bidyong ito. Ang uh, pagkatapos po nito, ang sunod na upload na po natin ay sa Friday na po uli. Yan mga katambayan, sana lagi po ninyo akong samahan every Friday, Saturday, Sunday and Monday. Pagka yun po tuloy-tuloy na ang ating pag-upload po ng gayaon. Sa Friday ay ang mga quality at malalaki. Tapos naman sa Saturday ay uh, updated ng presyo ng kambing. Sunday ay uh, mga inahin at mga dumalaga. Ngayon naman po ay ang uh, mga turiting uh, native ang inyo pong mapapanood sa video ito. Sa huling part ng bawat video po natin ay patuloy tayong uh, bumabati, nagpapasalamat at nagsha-shoutout. Kaya kung ikaw ay nais magpa-shoutout, huwag po natin kakalimutang i-comment sa comment section na sa ganon. Sa sunod na upload ni Fhedie Voi T V, ikaw po ay aking babatiin. Mga katambayan, tara na at ating alamin ang napakababang halaga ng mga bakang ito. Let's go! Magandang magandang uh, umaga po sa ating lahat mga katambayan. Ngayon po ay uh, ang i-update naman po nating mga presyuhan ay ang mga native na baka na sigurado na mga budget meal. Napakabababa ho ng halaga ng mga ito. Ngayon mga katambayan, ito po nga i-update ko sa inyo mga katambayan. Ayan, hindi ho tayo magsisimula. Sir, magandang umaga sa iyo.
Magandang umaga din, sir. Sir, nangangain ng nilupak.
Ayan si sir, nangangain na nilupak. Pwede hong malaman kung magkano ari pinagbibili?
Patong lang po sixty-five yan.
Ayan, patong sa sixty-five thousand mga katambayan.
Patawad.
Ang unang halaga, yan po mga katambayan ay uh, pares na lalaki, wala pang isang taon ng edad ng mga bakang ito. Patong sa sixty-five, yung dalawa na ho yun.
Dalawa na.
Ayun mga katambayan, napakababa ho ng halaga ng mga ganitong klaseng baka.
Ito lang mag-ubos ng baka.
Ayan, patong sa sixty-five thousand, dalawang piraso na ho yan mga katambayan. Ayan ho.
Sir, salamat sa iyo.
Number two, number two.
Wait lang. Yan mga katambayan.
Lupit ang tatlo.
Patong sa ninety thousand ipinagbibili. three heads. May bawas pa daw ho yun mga katambayan.
Free delivery sa Lubinta.
three heads yan. Wala pang isang taon.
Wala pa.
Wala pang isang taon ang edad ng mga bakang ito. Yan mga katambayan, ari ho ang uh, likuran.
Mura na lang.
Pababaan na ho ng baka daw ngayon. Yan po si Boss J, A J Livestock. Ah, Tropang J pala mga katambayan, Tropang J. Sir, salamat po sa iyo. Yan mga katambayan, kung kayo po ay uh, naghahanap ng ganitong mga klaseng baka, kontakin lang ho natin si Sir sa kanya pong uh, cellphone number.
zero nine six six four six seven three five eight one.
zero nine six six four six seven three five eight one.
Yan.
Sampung barangay matatagpuan.
Barangay San Francisco, Padre pa, Lipa.
Yan mga katambayan, located at Barangay San Francisco, Lipa City, Batangas.
Marami po kami magbaka, mga laging thirty heads, fifty heads.
Yan, marami daw po siya laging baka, thirty to fifty heads every week.
Every week yan.
Yan mga katambayan. Saan po nang galing yung kanilang mga baka, sir?
Galing Norte.
Ah, mga bakang norte yan mga katambayan. Ari po yung mga bakang norte. Sir, maraming salamat po sa inyo.
Salamat din.
Yan, tuloy-tuloy ho tayo din eh, mga katambayan.
Bato na lang, sixty-five patong!
Sir, pwedeng malaman na rin kung magkano pinagbibili.
thirty-five.
Yan mga katambayan, ari daw po ay uh, patong sa thirty-five thousand. Yan po mga katambayan, yung mga bakang native din sa Padre Garcia, napakababa ho ng mga halaga. Patong sa thirty-five thousand, wala pa akong isang taon ng edad ng bakang ito. Yan po ay uh, lalaki.
Pero may baka Isabela.
Ah, mga bakang norte din kung tawagin. Ano sir, yan, nagmula daw po ari sa Isabela. Yan mga sir, salamat po sa iyo. Inyo pa din ho yan? Ah, ano guys, sir. Tinin muna tayo mga katambayan. Are mga katambayan, mga bakang uh, norte. Are. Sir, magkano po kaya are? Ihalaga?
twenty-eight y media.
twenty-eight thousand five hundred. Yan mga katambayan, are ho ang mukha. twenty-eight thousand.
Quality.
Bakang norte din ho yan kung tawagin.
Hindi, oo.
Ayan, mga, nagmula sa mga Isabela, Pangasinan gayon.
Pangasinan.
Yan mga katambayan. Are po yung mga bakang norte. twenty-eight five. Ayan ho si sir. Ayan.
Makikita sa T V ngayon.
Sir, magandang umaga.
Yan ang may-ari.
Ah, si sir pala yung may-ari ng bakang ito.
Taga Pangasinan.
Taga Pangasinan daw ho yan. Pareho yung kanyang uh, baka. twenty-eight thousand five hundred ipinagbibili. Sir, salamat ho. Sir, salamat ho sa inyo. Iyan, inyo pa? Ah, hindi, hindi na. Are, di ho tayo kay Kagote.
Ari mga native na baka pa rin. Ari, dalawang pirasong ari. Sir, magkano halaga ho niya? Ah, twenty, thirty. Yan mga katambayan. Bawat isa. Yan mga katambayan, ari daw po ay uh, thirty thousand ipinagbibili ang bawat isa. Ari po yung isa mga katambayan. Sir, salamat ho. Ari kay boss. Yan yung kanyang mga baka. Good morning po sa inyo mga tropa. Are, yan, yan. Ang dami niyan hanggang doon.
Hmm.
Sir, tingnan magkano are?
Like, parang
Ayan. Ay, papakita muna natin. May kapulong lang si Sir din eh.
Ay, kukuha ko lang ang dokumento.
Yun, nabili na ho are. Nabili niyo na po ng magkano? twenty-two. Yan mga katambayan, ari daw po ay nabili ng uh, twenty-two thousand. Ah, napakababa ho ng halaga ng mga native na baka ngayon. twenty-two thousand nabili na. Nasa five to six months lang ang edad. Yan po ay uh, lalaki mga katambayan. Ari pa po yung tira.
Tawe, Pistilura.
Ayan. Mayroon pa ho doon. Yan ho mga baka ni sir.
Kaibigan eh. Hindi pa nakakabenta, dalawang dokumento na nawawala.
Ah, team lang po kayo.
Tigma magkano naman ho are?
twenty-five K, thirty-five K.
twenty-five K. thirty-five K naman ho din eh. Ayan mga katambayan. Ari po ay uh, thirty-five thousand ang bawat isa.
May mga
Ayan po ay uh, twenty-five thousand ang bawat isa.
pag kailangan nyo po ng mga litsunin, kontakin nyo lang po ako. May number po ako kay sir.
Yan mga katambayan, ipa-plug ko po yung number ni sir. Pagka kailangan po ninyong mga lechonin, kontakin lang po natin ito si sir.
Litsunin, alagain, dumalaga,
Yan. Yan po yung uh, mga ta tamang sukat ng lechonin. Pwede rin pong alagaan ang patining yan.
patining.
Sir, salamat po sa iyo. Yan mga katambayan, ari naman po. Ay walang tatlong po. Walang uh, thirty thousand. Yan mga katambayan. Sir, good morning. Sir, magkano halaga?
Walang trenta.
Bawas sa thirty thousand mga katambayan. Yan po si Team Venus. Team Aberod. Bawas sa thirty thousand ipinagbibili.
Una na.
Malapit na nga.
Yung anong ano eh, taal.
Ah.
Ay, baka akala niyo mahigit na trenta.
Oo nga.
Ito yung wala akong tatlong pao. Kayo na ako magbawas.
Yan. Bawas, bawas, bawas ho yan sa thirty thousand. Sir, good morning. Sir, maraming salamat po. Ay, tuloy-tuloy ho tayo din eh, mga katambayan. Ari ho'y dalawa mga heads.
Sir, good morning. Areho yung kanyang mga baka. Magkano sir ang halaga?
Aray, mahigit ba Chico?
Ari mahigit na twenty-five thousand.
Ah, twenty-seven five para may numero.
twenty-seven five para exact uh, price.
Oo, may bawas pa.
Ah, may bawas pa. Ari naman po.
thirty-five.
thirty-five.
Oo.
Ayan mga katambayan. twenty-seven thousand five hundred. Ari hong kulay puti. Ari naman hong kulay pula ay thirty-five thousand ipinagbibili. Wala pa hong uh, isang taon ang edad ng mga bakang ito. Ayan po si sir. Sir, maraming salamat ho. Sir, thank you.
Patulasa by Chico.
Ari naman yung kay sir. Sir, pwedeng malaman kung magkano pinagbibili? Magandang umaga ho sa inyo.
thirty-one five. Magandang umaga rin.
Ayan. Ari po yung mga katambayan ay thirty-one thousand five hundred ipinagbibili. Yan po ay lalaki din. Wala pang isang taon ang edad ng bakang ito. Ayan ho ang mukha mga katambayan.
Maganda.
Pugi. Sir, maraming salamat po. Dini muna tayo. Ayan ho yung kay sir. Are. Sir, magandang umaga. Magkano po sir ang halaga?
Bawas sa trenta.
Bawas sa thirty thousand yan mga katambayan. Bawas sa thirty thousand na pinagbibili. Ito po ay uh, lalaki din. Nasa six to seven months lang ang edad ng bakang ito. Yan po mga katambayan ang updated price ng mga native na baka dito sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Sir, maraming salamat po. Yan mga katambayan. Napakabababa ho ng halaga ng mga bakang uh, ganito ang klase.
Doble tres.
Yan mga katambayan. Ano daw po ay pinagbibili ng uh, doble tres. thirty-three thousand ay pinagbibili. Ayan. Sir, good morning.
Doble tres lang ito, doble tres.
Yan mga katambayan.
Doble tres.
Doble tres pinagbibili.
Malaki ng baka.
Malaki na daw ang pagkakabaka.
Eh, hindi na matamang kalas yan.
Yan po ay lalaki din.
Gawin mo Panginoon.
Mahigit na isang taon ang edad ng bakang ito. thirty-three thousand ay pinagbibili. Yan, tinan ho natin ang uh, ngipin. Ayan.
Hindi natin, huli mo na.
Eh, tingnan lang ho kung may bungi na. Doble tres pinagbibili. Sir, salamat sa iyo. Sir, good morning. Thank you. Ayan.
Lagi nakapamayaw ako.
<laughs> Are mga katambayan, ay uh, apat na piraso. Sir, timo magkano kaya ho yung inyong baka? Tig, eh, magkano? Patong sa twenty-five. Ayan mga katambayan. Ari daw po ay patong sa twenty-five thousand. Ito po ay uh, lalaki din. Wala pa isang taon ng edad ng bakang ito. Patong sa twenty-five thousand. Ari naman sir, ito yung kulay pula. Patong sa forty-five thousand. Ipinagbibili naman ho aring uh, kulay pula. Mahigit na isang taon ng edad ng bakang ito. Patong sa forty-five thousand ipinagbibili. Ito pong dalawa sir. Yan hong dalawa.
Pato sa trenta
Ari patong sa thirty yung kulay puti. Bukod pa din po yung kulay pula.
Pato sa bitching kayo.
Patong sa twenty-five thousand naman ho yung kulay pula. Yan mga katambayan. Sir, maraming salamat po. Sir, good morning. Yan. Magkano nga yun?
forty-five five.
Yan mga katambayan, forty-five five. Pure Brahman daw ho yan mga katambayan.
Ay, pa-shout out nga din kay Hapon.
Are pa shoutout daw po kay Boss Hapon.
Wow, yan.
Yan.
Nagpapatadyak lang sa Garcia yan.
Nagpapatadyak lang sa Garcia. Sir, salamat daw. Ayan, ari naman yung kay sir. Ayan, dalawa. Sir, magkano nga po ari pinagbibili? Patong sa thirty-five thousand ipinagbibili. Ah, tatlong piraso po ito mga katambayan, three heads. Yan. Patong sa thirty-five nga po. Patong sa thirty-five thousand ipinagbibili ang bawat isa. Yan po mga katambayan. Galing sa Pangasinan daw ho ang mga bakang ito. Mga katambayan, siya nga po pala. Napakasama na naman ho ng panahon. Papatak na naman ho ang ulan. Naambo na. Sana wag naman masyadong uh, lumakas. Yan mga katambayan. Sir, salamat sa iyo. Sir, magandang umaga ho. Pwede sir malaman kung magkano rin pinagbibili?
Patong sa forty-five.
Patong sa forty-five thousand na pinagbibili ang bawat isa. Yan ho mga katambayan ang mukha ng mga bakang ito. Alin ho ang likuran. Patong sa forty-five nga ho. Yan mga katambayan, patong sa forty-five thousand. Yan po ay lalaki. Mga isang taon lang ang edad ng mga bakang ito. Napatak na huli ang ambon mga katambayan. Aabutin na naman ho tayo ng ulan din sa Padre Garcia.
Wala pa nabibinta.
Wala pa daw nabibinta, sabi ni sir, ay papatak na ang ulan. Sir, maraming salamat sa iyo. Ayan mga katambayan, tuloy-tuloy pa rin ho tayo din eh sa mga native, sa native na baka, update price ng mga native mga katambayan. Are, Ah, mayroon pa ho din ng uh, dalawa. Are. Sir, tingnan magkano ho kaya are?
May kita thirty.
Mahigit na thirty yan mga katambayan. May nanunuwag ho din sa aking likuran. Mahigit na thirty thousand ipinagbibili ang bawat isa. Ari mga katambayan. Ganyan din po yun, ah, bukod. Ayan mga katambayan, ari lahang hong dalawang ari. Ano ang likuran. Ayan mga katambayan. Yun, lumuwag din. Ari ho mga katambayan, nakita ho natin, lumuwag. Maikutan na natin ngayon. Sana mamaya-maya pa po umulan, pero nagbabadya na ho ang panahon. Napakadilim ho ng kalangitan yan mga katambayan kung inyo makikita. Toy, salamat sa iyo. Yan, dinala na ho doon. Ari ho mga katambayan ay apat na piraso. Ari ho mga muka. Sir, tingnan magkano ho kaya yan?
Babayad ko.
Magandang umaga po sa inyo. Ari daw po mga katambayan. Apat na piraso nga po yan, ano?
Pantong lang stick sa babayad ko.
Partida na daw ho ari mga katambayan. Partida na twenty-five thousand. Yan mga katambayan. Wala pa akong isang taunan ang edad ng mga bakang ito. Ayan ho mga katawan. Partida na twenty-five thousand ay pinagbibili ang bawat isa. Ayan ho mga katambayan. Ayan ho ang mukha. Ayan. Sir, maraming salamat po sa inyo. Sir, good morning. Pwede ho malaman na rin kung magkano ang pinagbibilangan yung baka.
thirty-five lang.
Yan, pataas sa thirty-five daw ho rin mga katambayan. Ari ho ang uh, baka ni sir. Yan po ay lalaki din. Mahigit na isang taon ang edad ng bakang ito. Patong sa thirty-five thousand ipinagbibili. Ayan ho mga katambayan. Sir, salamat po. Sir, thank you. Hindi naman ho tayo. Sir, pwede malaman kung magkano rin? Pwede malaman kung magkano pinagbibili?
Mahigit forty.
Mahigit na forty thousand yan mga katambayan. Mahigit na isang taon din ang edad ng bakang ito. Mahigit na forty thousand ay pinagbibili. Ayan ho mga katambayan. Ayan ho ang halaga ng mga native na baka dito ho sa Padre Garcia Livestock Auction Market mga katambayan. Yan po ay lalaki. Sir, maraming salamat po. Ayan. Tuloy-tuloy ho tayo din eh. Ayan naman yung kaya Otoy. Sir, magandang umaga ho sa iyo. Pwede rin malaman kung magkano pinagbibili?
Mahigit ang forty.
Mahigit na forty thousand naman ho rin mga katambayan. Yan po ay lalaki din. Mahigit na isang taon na ng edad ng mga bakang ito. Mahigit na forty thousand, unang halaga lamang po iyon mga katambayan. Ayan ho mga... Saan sir galing ang mga bakang ito? Ay, may sapi ho rin.
Bicol ho.
Ah, Bicol yan mga katambayan. Ari ho mga bakang Bicol.
Mahigit na forty thousand ipinagbibili. Sir, maraming salamat sa iyo. Ari naman, tuloy-tuloy ho tayo din eh. Ari ay uh, five heads. Limang piraso ho ito mga katambayan. Lahat ho yan ay lalaki din. Ayan ho mga likuran. Ayan mga katambayan. Ayan ho mga mukha. Ari. Ari naman mga katambayan ay mahigit na, magkano nga yan sir? Magka, mahigit na forty thousand. Yan mga katambayan. Ari po ay uh, ari po ay uh, mga lalaki din. Mahigit na isang taon ang edad ng mga bakang ito. Mahigit na forty thousand na pinagbibili. Yan po ay uh, dalawang piraso. Sir, salamat sa iyo. Ayan mga katambayan. Ari kaya tigman magkano? Sir, tigman magkano kaya ho are? Mahigit na thirty. Yan mga katambayan. Ari daw po mahigit na thirty thousand ipinagbibili. Ayan mga katambayan.
Pili, pili, pili.
Sir, salamat sa iyo. Thank you. Ayan mga katambayan. Dini naman ho tayo. Ayan mga katambayan. Ayan naman yung uh, dini tayo at naulan lang ho doon. Sir, pwede malaman na rin kung tingnan magkano ho ang inyong baka?
twenty-seven five.
Ayan mga katambayan, na rin daw po ay uh, twenty-seven thousand five hundred ang bawat isa. Kasama ho yun.
Parehas yan.
Ayan, parehas yan mga katambayan. Wala pa akong isang taon ang edad ng mga bakang ito. twenty-seven thousand five hundred di pinagbibili.
Hindi nagbabayad.
Ayan ho mga katambayan.
Hindi kasi nagbabayad.
Lalaki ho yan mga katambayan.
Wala rin masundo na eh. Tama na naman. Naisulit na sa manager yan eh.
Sir, salamat po sa inyo. Sir, salamat po. Ayan, mayroon pa ho din eh. Are yung isa nadaan. Are na sir. Sir, pwedeng malaman na rin kung tingnan magkano?
Mahigit trenta.
Mahigit na thirty thousand. Yan mga katam. Ari ho yung isa. Apat na piraso ho ito. Four heads. Mahigit na thirty thousand na pinagbibili. Are ho yung uh, isa yan mga katambayan. Are ho yung uh, isa pa. Ayan naman po yung dalawa. Mahigit na thirty thousand lamang. Unang halaga po yon. Ang uh, nabanggit po ay may bawas pa.
Yan ho ang uh, presyo ng mga native na baka din sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Sir, maraming salamat po. Thank you. Ayan mga katambayan. Okay. Tulad po ng aking sinabi sa una, bago po tayo magtapos, ako po ay magpapasalamat, babati at mag-shoutout. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, tinapos na panonood. Sana hindi po natin in-skip ang mga ads na dumaan po sa bidyong ito. Shoutout po kay Sir Albert De Guzman and De Guzman family ng Lucena, Quezon. Sa lahat ho ng tropang magbabaka ng uh, Lucena, lalo na po sa mga De Guzman family, mega mega love shoutout po sa inyo. Kay Sir Puye Pindong, shoutout sa iyo. Sa Sir Biyahe ni Timmy, shoutout po sa iyo sir, ingat lagi sa biyahe. Kaya Sir Danny Agbuya, shoutout po sa inyo, Agbuya family. Arnold Damig and Damig family, shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay Melvin Holgado and Oliver Miranda from uh, Graciano del Mundo. Shoutout din po sa Del Mundo family. Shoutout din po kay Sir Ervin Amoncio and Amoncio family, mega mega love shoutout. Kamusta na po sir? Kamusta po ang ating mga alagang baka? Kuya, Kuya Eds T V ng United Kingdom, shoutout po sa iyo. Pio Del Rosario Junior, shoutout po sa iyo sir. Neil Abayon, shoutout po sa inyo, Abayon family. Shoutout din po kay Konsihal G P Carandang ng Tamasian, Tiaong, Quezon. Shoutout po sa inyo, uh, Konsihal G P Carandang from Ryan Carandang. Yan, mega mega love shoutout po sa inyo, Carandang family. Maraming maraming salamat sa inyong uh, palagiang panonood. Kay Sir Harvey Biloso ng Bani Masinloc, Zambales. Yan, shoutout po kay Harvey Biloso ng Bani Masinloc, Zambales. Shout out coming from Ivan J. Biloso. Sa Biloso family ng uh, Masinloc, Zambales, shout out po sa inyo. Kay Sir Willie Buhia ng Isabang, Tayabas, Quezon. Shout out po sa lahat ng taga Tayabas, Quezon. Mega mega love shout out. Lalo na po kay uh, Willie Buhia and Buhia family. Shout out din po kay Sir Rene Reyes, Reyes family. Shout out po sa inyo. Domingo Esplana in Esplana family, shout out po. Simeon Disagon ng Agoncillo, Batangas from Antonio Junior Calao, shout out po sa inyo. Kay Sir Reggie Salinga, shout out po. Ernesto Hison, shout out din po sa inyo. Alfredo Ocampo ng Canada, shout out po sa inyo sir. Ryan Carandang ng uh, Tamasian, Quezon, mega mega love shout out. Kay uh, Jeffrey Malulan and Malulan family, Madira family, shout out po sa inyo. From Ruhan Sanga and Sanga family. Michael Ditablan, shout out po sa inyo, Ditablan family.
Kay John Zambales and Zambales family, shout out po. Rodel Mislang and Mislang family, ako po ay bumabati. Lalo na po kay Sir Christopherson Alcohupas ng Macau International Airport. Ganon din po sa inyong may bahay. Ako po ay nagpapasalamat at bumabati. Kay Mark Edison Olvida and Olvida family, shout out po sa inyo. William Manansala and Manansala family, mega mega love shout out. Eduardo Ferrer ng Israel, shout out po sa inyo, Sir Eduardo and your family. Rasi Villarin ng Cavite, shout out po sa iyo, sir. Sani ng Buot Tanauan City, Batangas, sana po mag-meet po tayo sa Padre Garcia, shout out po sa iyo. Pimi Molina ng Alitagtag, shout out po sa iyo. Mayo at Palit ng Kawungan from Perfecto Katigbak ng U S A, shout out po sa inyo. Shout out din po sa D S E L Mini Farm ng Oas Albay Bicol, mega mega love shout out. Christian Jala, shout out po sa iyo, sir. Kay King Bernard Garcia ng San Estribano, San Juan, Batangas, mega mega love shout out. Mga katambayan, sa lahat ho ng tropang magbabaka ng Padre Garcia Livestock Auction Market, tropang magkakambing, lahat ho ng may hawak na baka, may-ari po ng bakang ipinagbibili, ako po ay bumabati. Mega mega love shout out ang pagbati ni Fhedie Voi T V sa inyo pong lahat. Sana gabayan po tayo ng uh, Panginoon, saan man po tayo naroon. Maraming maraming salamat din po, nga po pala sa Poong Maykapal na siya pong lumikha sa atin at siyang gumagabay sa ating pong mga ginagawa araw-araw, saan man tayong sulok ng mundo naroon. Siya po ang uh, gumagabay sa atin. Huwag po natin kakalimutan niyang pasalamatan sa bawat uh, magagandang nangyayari sa ating buhay. Sa lahat ho ng O F W na patuloy na nagsasubscribe, patuloy na nanonood, patuloy na sumusuporta, solid viewers, secret viewers ni Fhedie Voi T V, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ho ng uh, nararating ng ating pong channel, Luzon, Visayas, Mindanao, all over the world, mega mega love shout out. Huwag po natin kakalimutan sa comment section kung kayo po ay magpapabati, akin pong inuulit, i-comment nyo lang po at sa sunod na upload ni Katambayan o ni Fhedie Voi T V, kayo po ay ating uh, babatiin. Mga katambayan, sa sunod na upload po natin ay Friday na, six P M uli. Hanggang dito na lang pong muli. God bless you always, everyone.